Si Andres Bonifacio ay isang pangunahing bayani ng Pilipinas at kilala bilang ang Ama ng Himagsikang Pilipino. Ipinanganak siya noong Nobyembre thirty, eighteen sixty-three sa Tondo, Maynila. Dahil sa maagang pagkamatay ng kanyang mga magulang, naging responsable si Bonifacio sa pag-aalaga ng kanyang mga nakababatang kapatid. Sa kabila ng kahirapan, pinagsisikapan niyang matuto at magkaroon ng edukasyon sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga aklat at pagiging self-taught. Noong eighteen ninety-two, itinatag ni Bonifacio ang Katipunan, isang lihim na samahan na naglayong palayain ang Pilipinas mula sa pananakop ng mga Kastila. Bilang Supremo ng Katipunan, pinamunuan niya ang paghahanda para sa rebolusyon. Noong Agosto twenty-three, eighteen ninety-six, pinangunahan ni Bonifacio ang Sigaw sa Pugad Lawin, kung saan pinunit ng mga Katipunero ang kanilang mga sedula bilang simbolo ng paghihimagsik laban sa Espanya. Bagamat si Bonifacio ay isa sa mga pangunahing leader ng rebolusyon, nagkaroon siya ng mga hindi pagkakaunawaan sa iba pang mga rebolusyonario, lalo na kay Emilio Aguinaldo. Ito ay humantong sa kanyang pagkakaaresto at pagkakapatay noong Mayo ten, eighteen ninety-seven sa bundok ng Maragondon, Cavite. Sa kabila ng kanyang trahedyang kapalaran, ang ambag ni Bonifacio sa pakikibaka para sa kalayaan ng Pilipinas ay hindi malilimutan at patuloy na pinararangalan hanggang sa kasalukuyan.
Thank you to everyone who has liked, shared, and engaged with our page. Your continued support means the world to us. Want to stay up to date with our latest news, events, and offers? Be sure to like and subscribe to our page for exclusive content.